Yo yo mga men, when in Japan, tingnan nyo kung gaano ka-peaceful ang street ng Japan, mga men. Wala kang makikitang tao. Time check, eleven thirty-five. Literal. Napakatahimik, mga men. Literal na ghost town. Yan ang Japan. Napakatahimik. Diba? Tingnan nyo maigi. Oh. Wala kang makikita kundi sasakyan, street lights. Literal. Walang tambay. Real talk yan, mga men. Oh. Ganyan kasi sa Japan. When in Japan, testing nyo pumunta rito nang malaman nyo lahat ng sinasabi ko, mga men. Real talk yan. Tingnan nyo. Diba? Napakalinis. Alas onse pasado na yan, mga men. Pa alas dose na. Diba? When in Japan, ay nakaganda sa Japan. Disiplinado. Wala kang tao makikita sa labas. Walang tambay. Ganyan ka-safe sa Japan. All over in the Japan. Kaya saan ka magpunta ng Japan, mga min. Peaceful, safe. Wala na akong masabi. It's over.